Kumusta, mga kasaliksik? Paminsan may mga nakakatakot na bagay na naghihintay lang madiskubre sa ilalim ng dagat. Kaya mula sa mala-alien na isda hanggang sa libingan ng mga gnomes sa ilalim ng dagat ay pag-usapan natin ang 10 nakakabaliw na nakita ng mga scientists sa ilalim ng dagat. Kaya kung handa ka nang mapanood ito ay simulan na natin. Number 10. Alien na isda. Sa mahabang panahon, siguro narinig mo na rin ang tungkol sa mga misteryosong nilalang na maaaring nagtatago sa kailaliman ng ating mga karagatan. Ngunit, ang makikita mo ngayon ay patunay na hindi na ito haka-haka kundi isang totoong pangyayari. Ang larawan na ito ay kuha ng isang remotely operated underwater vehicle na ibinaba sa Indian Ocean sa lalim na 1,127 meters. Sa una, wala namang kakaiba, ngunit bigla na lang lumitaw ang isang napaka-estrangherong nilalang na tila isang alien. Ang nilalang na ito ay biglang nagbago ng anyo, naging parang pusit, at mabilis na umalis. Hanggang ngayon, hindi pa rin matukoy ng mga mananaliksik kung ano ang nilalang na ito, kung bakit ito nagbago ng anyo, at kung ito ba'y talagang mula sa ating planeta o galing sa kalawakan. Number 9. Sorpresang atake. Malalaman natin kung bakit kailangan ng matinding tapang at mabilis na reflexes sa pagdive sa karagatan. Habang nag-e-explore ang diver sa kalagitnaan ng malalim na dagat, napansin niyang may nakamasid sa kanya mula sa ilang metro ang layo. Isang malakas na pating ang naroroon, maayos na nakakubling sa kapaligiran, ngunit hindi sapat para mapababa ang depensa ng diver. Sa isang iglap, tila walang kakaiba ang mangyayari, ngunit biglang sumugod ang pating sa diver, handang wakasan ang kanyang buhay. Sa bilis at liksi ng kanyang mga galaw, nagawa niyang iwasan ang atake ng pating. Gamit ang mga kasangkapan na dala niya, nagawa niyang iwasan ang malakas na panga ng pating at nasugatan pa ito ng malubha. Dahil dito, nakabalik siya sa ibabaw ng tubig at nakatakas sa tiyak na kapahamakan. Number 8. Mga bungo ng tao. Noong 2015, isang lalaki ang nag-snorkeling sa Colorado Lake sa lalim na 24 meters at may nadiskubreng kakaiba. Nakakita siya ng dalawang figura na tila nakakadena sa ilalim ng tubig. Nang lumapit siya, nakita niyang mga kalansay pala ito ng dalawang tao na tila itinapon at itinali sa mabigat na bagay para hindi makalutang. Dahil sa takot, agad siyang tumawag ng mga autoridad.
Nagpadala ng police diver ang mga opisyal upang siyasatin ang natagpuan. Lumitaw na ang mga kalansay ay hindi totoong tao kundi exhibit lamang na inilagay ng kung sinong tao para manggulat. Bagamat posibleng kalokohan lamang ito, nag-iwan pa rin ito ng misteryo sa komunidad. Sino ang naglagay ng mga kalansay doon at bakit? Number 7. Alien Jellyfish. Makakakita ka ng isang video na hindi lang nakakakilabot, kundi tila lumalabag sa lohika ng science. Ang natuklasang ito ay nasa lalim na 726 meters ng isang grupo ng ecologists at marine biologists na nag-eksplorasyon sa Java Trench. Nakadiskubre sila ng maraming extraordinary creatures, ngunit ang isa ay talagang namumukod tangi. Ito ay isang misteryosong jellyfish na inihahambing sa isang kakaibang alien dahil sa kanyang anyo. Mukha itong bluish na lobo na may maliit na tali, ngunit may ilang tentacles ito at ang linya na nakakabit sa katawan nito ay ginagamit para sa pag-navigate sa tubig nang hindi nawawala sa direksyon. Ang pinakanakakamangha ay kaya nitong mabuhay sa napakalalim na bahagi ng dagat kung saan ang pressure ay higit 500 beses kaysa sa surface at gumagalaw ito ng kalmado, tila walang pakialam sa mga batas ng lohika at kalikasan. Number 6. Mahiwagang Stonehenge. Sa Lake Michigan, isang professor ng underwater archaeology mula sa Northwest University ang nakatuklas ng kakaibang bagay noong 2007. Habang nagmamasid sa ilalim ng lawa na may lalim na 25 meters, nakita niya ang mga batong nakaayos sa perpektong bilog. Ang bawat bato ay may pantay-pantay na espasyo at pare-pareho ang laki, parang sinukat ng maigi. Sa karagdagang pagsusuri, nalaman na ang lugar na ito ay 10,000 taon na ang tanda at malamang na ginawa ng sinaunang tao na may kaalaman sa sukat at distansya. Tinawag itong Underwater Stonehenge, ngunit tulad ng iba pang mga ganoong estruktura, nananatiling misteryo ang tunay na layunin nito sa mga mananaliksik. Number 5. Estatwa sa Kailaliman. Isipin mong sumisid sa ilalim ng dagat at makakita ng isang kakaibang mundo. Ganito ang nararanasan ng mga divers sa timog silangang baybayin ng Cyprus. Sa mga tubig na ito, biglaang sumisibol ang isang tunay na museo na puno ng mga likha na naglalarawan ng buhay sa ibabaw ng lupa ngunit iniangkop para sa ilalim ng dagat.
Ang mga divers na natutuklasan ito nang hindi sinasadya ay nakakaramdam ng matinding gulat. Dahil ang museyong ito ay nagbibigay ng kakaibang pananaw sa mga tao at kanilang pang-araw-araw na gawain, marami ang naaakit at minsan ay nababahala sa mga kakaibang likhang sining dito. Tiyak na walang ibang lugar sa ating mga karagatan na makakapagbigay ng kamanghamanghang tanawin ng buhay dagat gaya ng museyong ito sa ilalim ng dagat. Number 4. Kakaibang galaw ng mga igat. May isang diver na nakapag-video ng mga kakaibang galaw ng mga sea eels sa Red Sea. Walang makapagpaliwanag, kahit ang siyensya, kung bakit ganito ang kilos ng mga sea eels. Sa video, makikita na higit sa 100 sea eels ang nagtago sa buhangin. Hindi sila halos gumagalaw, kalmado lang sila sa ilalim ng dagat. Naging usap-usapan ito sa social media dahil bihirang makita ang ganitong klaseng kilos ng mga sea eels sa kalikasan. Hanggang ngayon, hindi pa rin alam ng mga researchers kung ano ang dahilan ng kakaibang asal na ito ng mga sea eels. Kung may ideya ka kung bakit ganito ang kanilang ginagawa, pwede mong i-share ang iyong teorya sa mga comments. Number 3. Binggit ng kamatayan. Habang naglalayag ng malalim sa ilalim ng St. Clair River, nakaramdam ng kaba at takot ang isang batang diver. Sa kanyang paglalakbay, isang malakas na agos ang biglaang yumanig sa kanyang katawan. Hindi niya inaasahan ang bigat ng isang napakalaking bagay na bumagsak sa kanya. Hindi ito isang bunga ng kanyang imahinasyon, isang makapangyarihang freighter ang dumadaan sa lugar na iyon. Kinailangan niyang kumapit ng mahigpit sa mga bato ng ilog upang hindi matangay ng malakas na agos. Ang tunay na panganib ay nagmula sa buntot ng freighter, lalo na sa malalaking propeller nito na halos ilang metro na lamang ang layo mula sa kanyang katawan. Ang mga segundong iyon ang pinakamalulungkot na sandali sa kanyang buhay. Isang pagkakamali ng pagkapwesto sa maling lugar at oras ang muntik ng magdulot ng kanyang buhay. Number 2. Naligaw na eroplano. Noong 2013, isang sonar discovery ang natuklasan ng mga lokal na autoridad sa Lake Norman, North Carolina. Natagpuan nila ang mga labi ng isang eroplano sa kailaliman ng lawa kahit na wala pang naiuulat na insidente sa himpapawid sa lugar na iyon. Nang sumisid ang mga investigador, nakita nila ang eroplano na buo at walang bakas ng aksidente. Lalo pang naging misteryoso ang kaso nang matuklasan na walang katawan sa loob ng eroplano. Agad na umingay ang balita at dumagsa ang media, ngunit wala pa ring makapagpaliwanag ng misteryo.
Isang babaeng nagngangalang Barbara Anderson ang lumapit sa mga pulis at nagpahayag na siya ang may-ari ng eroplano. Ayon sa kanya, ginagamit ang eroplano para sa pagsasanay ng mga piloto at hindi na ilock ng tama ng mga instruktor, kaya't napadpad ito sa lawa. Bagaman natanggap ni Barbara ang kanyang eroplano, nananatiling palaisipan pa rin ang buong kwento sa mga tao sa bayan. Number 1. Libingan ng mga Duwende. Naisip mo na ba kung ano ang nasa kailaliman ng mga lawa sa England? Siguradong magugulat ka sa sagot. Sa anumang panahon ka mag-dive, makikita mo ang isang malaking sementeryo ng mga garden gnomes. Ang mga ito ay ginawa noong ika-19 na siglo sa Germany at pagdating ng 1960s, napuno na ang England ng mga gnomes. Sa mga internet forum para sa scuba diving, libo-libong user ang nagpapalitan ng mga litrato ng mga gnomes na kanilang nakikita sa ilalim ng dagat. Sa mga lugar tulad ng Wastwater, isa sa pinakamalalim na lawa sa bansa, may daan-daang gnomes na may iba't ibang mukha. Kahit ilang beses na nilinis ng pulisya ang mga lawa, hindi nila mapigilan ang phenomenon na ito.